Kayo pala yung bagong lipat dito?
Hindi ko pala na-introduce sarili ko sa'yo mabuti. Ako pala si Luis Joaquin Torres the fourth.
Alam ko. Hello? Sino ba naman makakalimot ng pangalan mo? Real name ko nga pala is Lyca de Silva at hindi Emma.
Lyca. So, what's with the camera? Kala ko sino stalker eh.
Hindi ako stalker. Um, may nakita kasi akong cute dog dyan.
Dog ng dad ko yun, si Kiko.
Ah, tumitingin lang kasi ako ng magandang angle niya para kunan ko.
Okay. Sabi mo eh. Sige, I got to go na.
Papakuha ko na lang yung ladder sa yaya ko later.
Sige, sure.
Uy, wait! Yung camera ko pala.
Hindi, sige, sige. Ako na. Baka magpasalo ka na naman yan. Siniswerte ka na niya.
Ha ha ha.
See you around, neighbor.
I guess welcome to the neighborhood.